Armor wax. Alright, so atong testing ano. So inani siya ka-effective daw kaning nakita nato sa video kani oh.
Alikabok na kumakapit sa pintura nito. Simple lang ito gamitin. Mag-spray lang ng kaunti sa parte na gusto mong linisan.
Alright guys, uh, so karon no, uh, testingan nato si Armor Wax atong natawon kung pareha ba gyud ang result dito sa atong nakita nga video. So karon no, i-try. And ipakita nako no ang before and after. So mo ni ang before nga picture sa ako ang motor, wala pa na ako butay Armor Wax. So mura siya nagputi-puti ang color. Alright, and karon atong testingan. So sponge, so instruction is magbutang lang daw gamay sa sponge no. So atong testingan dinhi nga side, karon atong testingan kani nga side nga cover kung moitom ba gyud siya. Alright. Alright. Wow. Alright guys. So niitom gyud siya. Ayun siya difference compare sa katong normal. So karon itom-itom siya. Alright. So pag human daw ato niyang butang no. So pag human ato niyang butang, ang towel. So based sa dati, naa gyud siya kalahi ano. So actually niitom gyud siya. Compare sa katong iyang iyang dati nga color nga murag nagputi-puti na iyang cover. So karon oh, so niitom na gyud siya gamay. Kaysa katong dati ani niya, grabe gyud ni siya diri ka puti-puti. So effective gyapon siya. Effective gyapon si Armor Wax. Oh, so naitom siya. Kay katong niagi grabe gyud ni siya ka puti-puti na ang cover sa motor. So karon naitom siya balik. So wata kabalo no kung unsa siya kadugay nga mo effect. Pero gitry na kog basa ni siya atong niagi kay kaduha na nako ning butang. Nagpabilin na magyapon niyang color. Itom ra gyud gihapon siya. Alright, so so nakita gyud ninyo no nga niitom gyud siya compare sa atong dati niya color. So kani nga cover, taod-taod ni gyud siya kay three years naman siya nga motor kapin, mag four years na daw ni siya. So puti-puti gyud siya ang iyang cover. So nabutangan nako atong Armor Wax. Effective jud pud siya. Itom gyud pud ang cover.